Welcome back, guys, to my channel. Andito ako, bili ako ng
Nagre-reels ka, tita?
Ha?
Hello. Ulul tong dalawa eh. Hello, hello. Bumili si Mami ng paa ng manok. Gusto nyo?
Oo nga eh, bili ako ng paa ng manok.
Tapos i-upload pala. Ay!
May silat pa si Kimon.
Kimon, may silat ka ba?
May extra kang silat?
Ano?
Magalit na si Mami Berta. Halika dito.
Wala na tayong silat doon. Nakaback kaya na camera mo, tita, o front?
Ha?
Naka-front?
Ano? Hindi.
Ha?
Okay, ilagay mo na. Ngayon guys, andito ako sa palengke uli. Andito ako uli sa palengke. Andito ako uli sa palengke, guys.